Ako po si Kevin E. Largado, nagmula sa kursong Pang-edukasyong Pang-elementarya. Ang tatalakayin natin ay tungkol sa samu't saring kabatiran sa panitikang Pilipino. Ano nga ba ang panitikang Filipino? Ang panitikang Filipino ay isang uri ng panitikan na gumagamit ng wikang Filipino at inoobserbahan ang mga tamang pagbabaybay, paggamit sa mga pananda, paggamit ng tamang uri ng mga salita upang maipakita o masabi ang nararamdaman o ang reaksyon. Ayon kay Simplicio Bisa, ang panitikan ay lakas na nagpapakilos sa alinmang uri ng lipunan. Ang panitikan ay salamin ng lahi. Uri ng panitikan: pasalindila, pasalinsulat, pasalintroniko. Anyo ng panitikan: patula, tuluyan o prosa. Uri ng panitikang nasusulat ng pangungusap, wala itong sukat at wala ring tugma. Nobela, uri ng prosa na binubuo ng mga kawil ng mga pangyayari. Maikling kwento, layuning magsalaysay ng mahalagang pangyayari tungkol sa pangunahing tauhan. Kwentong bayan, mga akdang nagpasalin-salin sa bibig ng mga mamamayan. Pabula, mga kwentong ang nagsisiganap ay mga hayop. Anekdota, isang mahalagang pangyayari o karanasan sa buhay ng isang kilalang tao. Parabola, mga talinhaga mula sa banal na kasulatan mismong sa bibig ni Jesus nagmula. Talambuhay, kasaysayan o mga pangyayari sa buhay ng isang tao. Balita, mga pangyayaring kasalukuyang nagaganap sa loob at labas ng bansa. Sanaysay, paglalahad ng kuro-kuro o opinyon ng sumusulat hinggil sa isang paksa. Uri ng sanaysay, formal at informal. Pangulong tudling o editorial, opinyon ng patnugot ng isang babasahin hinggil sa isang pinakamainit na isyu ng mga balita. Dula, ang layunin ay itanghal sa pamamagitan ng galaw, kilos at mga pananalita na ninanais ipaabot ng author. Uri ng dula: komedya, trahedya, melodrama, saynete, parsa. Patula, uri ng panitikang nasusulat ng pasaknong. Tulang liriko, uri ng tulang nagpapahayag ng pag-ibig, paghanga, panimdim at poot o kalungkutan at karaniwang may sukat at tugma. Samantalang may ilang uri ng inaawit o nilalapatan ng himig. Tulang pasalaysay, tulang nagsasalaysay ng buhay sa paraang patula, mayroong sukat at tugma. Tulang padula, uri ng tula na isinasadula o kaya'y itinatanghal sa dulaan na ang mga tauhang gumaganap ay nag-uusap ng patula. Uri ng tulang padula: awit, kurido, at epiko. Tulang patnigan, uri ng tulang naglalaman ng pangangatwirang may mahusay na pagpapantig. Uri ng tulang patnigan: karagatan, duplo, balagtasan. Patanghal, uri ng panitikang isinasadula sa entablado, sa bahay, sa bakuran, sa paaralan o kahit saan.
Panahon ng Kastila, lumaganap ang panitikang Europeo. Unang naging manunulat ang mga pari na sumulat ng mga nobena, buhay ng mga santo, maikling kwento at nobela. Napabantog sina Jose de la Cruz bilang Joseng Sisiw at Francisco Balagtas. Panahon ng Amerikano, namayani ang mga akdang romansa, nahati ang mga manunulat sa tatlong pangkat. Ito ay ang wikang Kastila, wikang Tagalog, wikang Ingles. Panahon ng Hapon, namayani ang mga dulang Tagalog dahilan sa nagsara ang mga sinehan dahil sa pagkakahinto ng paggawa ng pelikula. Nakahakbang ng malaki ang panitikang Tagalog dahil sa pagbabawal ng mga Hapones sa paggamit ng Ingles. Bumandila ang mga maikling kwento, gayon din ang mga dulang Tagalog na ipinalabas o itinanghal sa mga teatro. Panahong kasalukuyan, malaki na ang inuunlad ng panitikang Pilipino. Bagamat may bahid pa rin ng romantisismo, nakapamayani rin ang realismo sa maraming akda ng manunulat. Mga manunulat sa akdang realismo: Rogelio Sicat, Rogelio Ordones, Efren Abueg, Virgilio Almario, Ruth Magbanglo, Abi Perez Jacob, Domingo Landicho at Clemente Bautista. Maraming salamat po sa panonood at pakikinig.